Ito mga guys, nandito naman tayo magsisimula sa aking pagtitinda. Marami tayong mga bibintang mga tinapay mga guys, Spanish, pandikuko, bicho, cheese roll, munay, ensimada, hopya, kababayan mga guys. Magsisimula naman tayo sa hapon ito mga guys. Good afternoon to all of you. Um, kababayan, Londres, Obi, Putok, Munay. Yan mga guys ang aking lahat ng mga binibinta sa uh, Malabon na ito mga guys, na ako ay mag-iikot na, magdadala sa mga suki na mga bibili, kahit hindi, hindi suki ay pwede rin bumili. Yung mga walang order, pwede rin kumuha mga guys. Sa hapong ito, sisimula na naman ang aking paghihirap at may kapalit na kasaganahan sa ako'y uuwi pagkatapos ng aking pagtitinda at magsimula na naman gawa na pandesal. Shout out sa magkapatid na ito mga ka-guys. Ayan mga ka-guys, maraming maraming salamat. Nakakuha na tayo ng paninda mga ka-guys. Sisimula na naman ang ating pagbabike. Shout out. Shout out mga guys, uh, lahat na gustong bumili sa aking paninda na sari-saring tinapay na pangmerienda sa hapon na ito. Good afternoon, pakishare at pakisubscribe ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Huwag naman po natin ipagkait. Makakabangga po tayo mga guys sa sasakyan na ito. Alam mga guys, shout out sa iyo. Ako'y mababangga mo. Ayan mga guys. Ayan, si Mais din ay isa rin na nagbablog sa kanyang mais. Ako naman tinapay ang aking binablog mga guys. Papunta na tayo dito. Ah, mga guys, ang aking mga dinadaanan. Mga guys, so mga nagugutom na dyan, ang mga kumain na mga maaga, kailangan maghanda na kayo ng mga kakain nyo sa pag break time nyo mga ka-guys. Ayan mga ka-guys, ang ating shout out sa mga taga rito. Hello guys, good afternoon mga ka-guys. Mga kabusing, ay busy sila kanilang mga ginagawa. Tinapay tayo. Apay tinapay. Tinapay merienda. Wala daw mga ka-guys dahil kakakain nga lang talaga. Ay, maya ba ito? Dito tayo sa eskinita mga ka-guys. Lalapitan natin ang ating mga suki uh, na gustong bumili. Kahit hindi suki, pwedeng bumili mga ka-guys. Ayan mga ka-guys.
Dito lalaro!
Dito sa paggawa ng construction daw, mayroon din daw dyan. Ah, so wala mga guys. At dito ako magdadaan sa eskinitang ito sa Malabon, ilang-ilang, para makakuha tayong budget na maipapadala sa ating pamilya. Ah, matipon natin yan. Malaking halaga na. Kahit pa kunti-kunting kita, basta mayroon tayong hanap buhay. Ayun nga ang sinasabi nila, bakit puro na lang daw tinapay ang aking tinda. Mga ka-guys, shout out sa'yo. Sabi nila, di daw makakuha na trabahong iba. Samantalang ang trabaho na may mga boss, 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 puro na lang boss, kasa, kasama mo boss. Dito, pag natapos na ang paggawa mo at ang pagtinda mo, walang boss. Kami ang ano, nag-ano sa aming oras. Kami ang may hawak sa aming oras. Kaya walang boss sa amin na nagagawa. Dahil ang gusto namin matapos agad at saka pagkatapos nito may pera tayo at saka may sahod pa. Kahit kunti-kunti, dadami yan mga guys. Yan mga guys. Yan mga suki natin. Ayan, bumibili dyan mga guys. Bye bye guys! Ayan mga guys, busog na daw sila sa kanilang mga... Ayan, dito tayo sa palengke na ito. Ah, punta. Ang sulputan ng mga sasakyan ito, mga lalaki, amahan natin sa highway. Si Bombay. Shout out! Ayan mga guys, so yan mga guys. Pasensya na kung magalaw ang ating pagbibideo dahil po nagbabike tayo mga guys. Ayan na po. Ah, nagpapatherapy ang mga taong yan nandiyan sa clinic. Simula na ang paghihirap sa araw-araw ng ating pamumuhay na laging ginagawa sa tuwing hapon na magtitinda ng ating tinapay na para sa mga nagugutom, para din sa lahat, para makapag-ipon ng pera sa ating pag-uwi probinsya. Shout out sa mga taga-probinsya mga guys. May kunti tayong perang madadala sa mga kapamilya na maibibigay sa inyo. Mga guys, maraming salamat po. Paki-share na rin at paki-subscribe ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Good afternoon to all of you.